Ngunit laking kataksilan ng kapatid na panganay. Lubid niyang tangan-tangan ay pinatid kapagkuwan. Napanaginip ng hari sa pagidlip ng tanghali. Nasa isang yungi buwari, bunso niya'y itinali. Nang gapos na ng katawan ng lubid na pagkatibay, sinipa na't tinadyakan, sa mukha pa ay tinampal. Saka biglang itinulak sa banging kagulat-gulat, sa ilalim ng lumagpak, ang hininga ay nautas. At siya ng pagkapukaw nitong hari sa hihigan, ang puso at gunang-gunang sa pupo ng kalumbayan.
Di rin namin nasumpungan ang bunso mong minamahal, at sa aming kapaguran, ito po ang natagpuan.
At sa balak ng dalawa, ukol sa pag-aasawa, si Don Pedro'y nagpaunat, ganito ang sabi niya.
Kung ako po'y tatanungin, si Leonora na ang akin. Si Don Diego'y ikasal din kay Doña Juanang butihin.
Mulang ako'y maulila sa akin pong ama't ina. Pitong taon kong panatang mamuhay ng mag-isa.
Pairugan si Leonorang magpatuloy sa panata. Pedro'y pasasaan bagang di matupad iyang pita.
Nang abutan niyong lobo, katawan ay lunong-luno. Lasog pati mga butot, dugo'y nunukal sa ulo.
Sila'y tatlong magkapatid, nag-agawan sa dikit. Tatlong mutya ng pag-ibig, sa mundo'y walang kaparis.